Hello, hello. Gawa na naman tayo ng masala. Wala kasi tayong mixer or blender. Ganito na gawin natin. Ito na lang. Sibuyas. Ito, bawang at saka luya. Ayan. Luto tayo ng kambing. Lutuin natin yung sa kambing. Karne ng kambing. <laughs> Wala kasi akong blender. <coughs> La! Dagan ng luya. Ganituhin na lang natin. Mikos-mikos ba? Mikos-mikos. Pilipino ata to eh. Basta Pilipino, maraming paraan, di ba? Magaling umano ang mga Pilipino sa mga mathematics. Ganyan. Hinay-hinay lang. Ano tayo ng masala para sa kambing, sa karneng kambing natin kanina. Wala man akong blender, guys, mga kainday. Ganituhin na lang natin. Wala man tayong mixer or blender, grinder. Ganituhin na lang. Shh. Ayan siya. Hindi pa tapos mga kainday. Ayan yung ating karne. Yung ating karne, nahiwa ko na.